Ayan, magandang araw sa inyong lahat mga abyan. Ayan yung misis ko, nagpre-prepare ng uh, pagkain ng ating mga alagang pato at manok mga abyan. Ayan oh. Papaya. Hiningi lang natin yan sa palengke mga abyan kasi overripe na at itatapon naman lang nila yan. So hiningi na lang natin dun sa nagtitinda. Kisa naman itapon niya lang. Every tanghali mga abyan, ganito yung kanilang uh, diet. Prutas sila pag tanghali. Tapos pag hapon, umaga at saka hapon, ang kanila namang diet ay uh, vegetable mga abyan ano. Ayan, kita nyo mga abyan oh. Yan, overripe na kasi. Meron diyang tundan at saka lakatan mga abyan. At uh, yan na yung ating ipapakain sa ating mga alagang pato at manok. Pwede pa ito ah. So ito na mga abyan yung ating nabalatan na saging at na-slice na papaya mga abyan. Ayun pa obe ah.
Sa pato.
Okay. Ayun na. Dun sa bilog. Ayan mga abyan oh. Kita nyo naman yung ating papaya at saka saging. Huwag mong ubusin ha. Pangkalahati lang. Ayan oh. Pinagkakaguluhan nila. Ayan. O yun, lagyan naman natin yung iba. Ayan mga abyan oh. Uh, kung gusto nila mga abyan. Yung ating papaya at saka saging oh. Ah, nilantaka nila oh. Nagkagulo sila oh. Dito naman sa ating Black Australorp uh, Jersey Giant Breeder mga abyan. Dito naman tayo maglagay. Lagyan mo na papaya. Mm, tama na, tama na. Hindi na niya maubos yan. Sige dun. Dun, dun, dun. Yung ano dun. Hagis mo lang. Tut, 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 tut. Tama na. Dito, lagyan mo.
Sige, hulog mo lang dyan, hulog mo lang. Tama na. Ito yung mga abyan, oh. Yan. Nilalantakan kaagad nila yan. Yan mga abyan, oh. Ayan, kita nyo mga abyan, oh. Ubos ka agad. Ayan. So ayan mga abyan, na nakita nyo po kung paano namin ng asawa ko pre-prepare yung ating mga nahihinging mga patapunan ng mga vegetable at saka mga prutas sa palengke para ipakain natin sa mga alagang pato at manok. Sa ganitong paraan mga abyan, makakatipid tayo sa pagkain sa feeds mga abyan, ano, partikular dahil ang feeds ay mahal mga abyan, ano. So masipag lang tayong manghingi yung pwede pa na ipakain natin sa mga alaga nating pato at manok. Sa ganong paraan makakatipid po tayo sa yung feeds, parang konti na lang ang isasama natin sa vegetable, pero ang malaking parte nito mga seventy percent mga abyan, ano, ay fruit and vegetable organic ang ipinapakain natin sa kanila. At sa ganito ring paraan mga abyan, ano, maiiwasan natin na yung uh, ipot ng ating pato at manok ay masyadong mabaho. Masyado kasing mabaho mga abyan pagka purong feeds yung ating ipinapakain. So ayan mga abyan, please follow for more videos at marami pa po akong isi-share sa inyo ng mga tipid tips sa pagkain ng ating mga alagang pato at manok kung kayo po ay mag-aalaga nito mga abyan.